So hello mga katito, it's a Thursday and um, today we will just take it easy. Um, we will try to maintain zone one, zone two today, kaya one to one to lang. Um, pero you know how it is dito sa Antipolo, maraming ahon. So kahit sa ahon, one to one to lang. Tara, samahan niyo ako. Let's go! So ayun nga mga katito, today is a recovery ride. Um, technically, kung dapat tayong uh, magsaseryoso ng recovery ride, um, as much as possible, dapat hindi tumataas ang heart rate. Pero uh, nasa Antipolo eh, so may mga ahon. So ang the best lang is sa mga ahon, uh, one to one to lang, kalma lang ang padjak, huwag pwersahin para uh, recovery ride pa rin. Um, tapos importante rin yung gearing kasi uh, ako meron akong thirty na gear sa likod. Um, I think enough na yon. Uh, pero yung ibang, yung iba may thirty-two, or yung iba thirty-four, uh, yung iba especially mga mountain bike, meron pa siyang mga fifty, uh, sixty or beyond that, hindi ko na alam, hindi ako masyadong familiar. Pero alam ko sa mountain bike, mas malalaki pa. So, pwede niyong gamitin yon. So, eto na ngayon tayo. Uh, eto yung ahon ng Bankers sa may Sumulong. So, I'm sure lahat ng uh, nakapunta ng Taktak, alam to. Sa mga hindi pa nakapunta at uh, galing kayo ng Taktak, at uwi kayo, siguro Quezon City, um, at magsusumulong kayo, dito ang daan. So, may ahon pa uwi. Kaya yung ibang kilala ko, kapag ka galing Q C at uh, uuwi sila, ang ginagawa nila, tikling na lang. Kasi puro pababa na yon. And then, flats na. So, um, sa Ortigas Avenue, yan, Marcos Highway, flat na yon. So, ito ngayon tayo, umakyat tayo. Currently, zone two pa rin. Pero, nasa higher zone two na tayo. Kaya kung mapapansin nyo, medyo putol-putol na yung pagsasalita ko. So, yan daw yung talk test. Pagka raw, hindi na ako <laughs> makapagsalita. Ibig sabihin, zone three. Ayan. So, tumungtong tayo ng konti ng zone three. So, wala talaga tayo sa condition for today. But, tapos na. Tumungtong lang ng konti. Oh, so, by the way, sa Antipolo dito, after ng Bankers, ayan po yung mga nagtitinda ng uh, um, mga kakanin, suman, kasoy. So, shout out po sa kanila. Uh, nagtitinda sila ng uh, yan. Kung hindi ako nagkakamali, twenty-four hours po yan. Um, ewan ko lang ngayon.
Okay. So, andito na tayo sa ahon ng mangga. Ah, yun ang tawag kasi nila rito eh. Dahil merong, uh, kung hindi ako nagkakamali, may puno ng mangga. At dati, bago ng pandemic, merong uh, lugawan at saka tambayan ng mga siklista banda rito. So, kaya mangga. So, yung mga nakakaalam dito ng siklista, pag sinabing mangga, alam na kagad nila kung saan yun. Pero, for reference, um, katapat siya nung, yan o, yan, yung kung nakikita nyo sa gilid, yung bagong Gerry's Grill. <clears throat> Saka Foam Coffee. Yan. So, uh, doon siya. And malapit siya doon sa, um, malapit siya sa subdivision. Actually, yung gate uh, ng uh, Buenos Aires Townhomes. So, katapat ng uh, Palos Verdes. Yan. So, actually, malapit na rin naman siya sa Starbucks, sa Ahon, sa Kaulayaw. So, dati kasi wala pa yun eh. Wala pa yung Starbucks, wala pa yung uh, Kaulayaw. So, yun. Um, kaya dati, mga siklista, yan, dito lang pumupunta Manggahan. So, okay. Successful tayo dito sa Mangga. Uh, kung napansin nyo, pagsasalita ko, dire-diretso, walang putol. Um, okay na okay. Ibig sabihin, within zone two. Um,